Guys, so nandito tayo ngayon at para makauwi na tayo, ipamimigay natin itong ating taho kasi nahihilo na ako. Ito po, kuha na po kayo para maubos na po. Nahihilo na po ako.
Tama lang sa presyo tayo. Tama. Tama lang sa presyo tayo.
Tapa po kayo niyan. Libre na. Nakakain na kayo, nakatulong pa kayo.
Tubig kayo, ma'am.
Panoorin natin. Kita sa
Tubig malamig, tubig. Malamig malamig.
Picnic na niyan. Picture niyan. Subscribe natin.
Sabi nga nila, tay, paano yung kita mo? Bahala na po si God kung nagbibigay ng kaya, tinatanggap ko. Kung hindi, okay lang po. Panoorin mo lang yung vlog ko para makasahod ako sa YouTube.
Soft drinks mineral.
Sige po, mamaya kapanood.
Grabe sacrifice ni Tatay Gimmy.
Thank you po.
Ipamimigay ni Tatay Gimmy yung aking taho. Saan pa kayo? Walang bayad ang manood ng vlog ni Tatay Gimmy. Nakatulong na kayo. Nakakain pa kayo.
Sino po nag-edit ng mga video niyo? Kayo din po?
May pamangkin na to.
Tubig kayo, ma'am. Malamig na malamig.
Sabi niya kasi aalis siya ngayon.
Anong masasabi niyo po sa bigay ni Tatay Gimmy libreng taho?
Sobrang sarap po.
Maraming salamat po.
Salamat po.
Sana po patuloy niyo pong suportahan yung vlog ni Tatay Gimmy para makakuha tayo ng sahod sa YouTube. Nakita niyo naman po, pinamigay lang ni Tatay Gimmy para makauwi na kasi nahihilo na po ako.
So, sana patuloy nyo suportahan.
Okay po, thank you po.
Mabuhay po kayo. So, sana wag kayo mag-skip sa mga ads. Patuloy nyo na po suportahan yung vlog ni Tatay Gimmy. Hindi nyo po
Subscribe yun, ah.
nakikita nyo po yung pagsasalita ni Tatay Gimmy halos maglaway. Saan pa kayo? Yung, wala kayong gagawin kundi manood na lang kayo. Dahil nga po isa akong stroke, kaya ako pinamigay.
Thank you po.
Ingat po kami, tay.
Ingat po kayo, Taya.
Tay, ingat po kayo.
Thank you po.
Thank you po. Panonoorin po namin mamaya.
Sa mga nanonood, huwag kayo mag-skip sa ads at mag-comment. Kasi napakarami po mga sinungaling. At sabi po nila, tayo nanood ako. Doon ko tinitingnan sa comment section. Ngunit wala silang comment, ibig sabihin nagsisinungaling. Para lang makakandak ng aking libreng taho.
Tay, kita, kami, tay.
Kaya, yun ang aking gusto mangyari, bigyan nyo ng magandang views. Nakita nyo naman, ilan kayo na binigyan ko? 18 baso, ilan ba? 6, 8. So, walang bayad yan. Tanungin ko po kayo, hiningihan ko ba kayo ng bayad?
Wala po.
Hiningihan ko ba kayo ng bayad ng libre sa taho? Ayan. Nakita nyo naman, hiningihan ko po ba kayo ng bayad?
Hindi po.
Kasi nga po, kaya ko po kayo tinatanong dahil marami po ang nagbabas. Ang sabi nila, libre taho pero may bayad. Yung nagbabayad, hindi nagsusubscribe at hindi nanonood. Natural lang na magbayad siya dahil hindi naman ako milyonaryo. Umaasa ako sa vlog para sumahod ako.
Thank you po.
Sige po.
Tay, thank you po.
Salamat. Panoorin niyo po at i-upload ko to.